Wala ka bang napapansin sa ating kapaligiran? Mga puno sa kagubatan, noon kay sigla-sigla at kay lamig, simoy ng hangin. Tingnan mo ngayon, tayo'y binabagyo, wala na hangin na malakas dito sa ating bansa. Sana tayong mga tao ay nagkaintindihan sa ating nangyari ngayon sa ating kapaligiran. Ingatan at huwag abusuhin para magamit pa sa ating henerasyon. Kay lakas ng bagyo ng bibingka sa ating bansa. Kay lakas ng alon ang pumipinsala sa ating kapaligiran. Marami ang puno at niyog pinatutumba ng bagyo nito sa ating bansa. Kay lakas na ng hangin ating makakita. Parang mga matigas na puno ang pumoprotekta sa ating lugar. Kay lakas ng hangin ang dito sa ating lugar. Tignan mo ang basurang nakakalat dito sa baybay. Dahil ito sa ating kalikasan na hindi natin iningatan. Pagyabungin ang ating bansa, maging matatag at malakas. Hindi ngayon na marami ng hangin na pumipinsala. Dahil sa ating mga gamit na marami ng Napinsala. Kapaligiran nating ingatan at huwag nang abusuhin upang ang ating kalikasan ay pumuprotekta sa atin. Ingatan at huwag abusuhin upang sa mga henerasyong mga bata ay makakaranas din ng sariwang hangin. And that's all. Thank you, everyone. Ako ay si Boy Lingaw Musikero. Ani ako ay nakita ko. Kusog ang hangin, guys. Pamati na ang bagyong Bibingka nga ningabot na karon diri sa Panglao Island, guys. Diri sa atong pinalanggang nasod nga Pilipinas. Shout out ni Alvin ito. O sa mga followers niya. Sa bagyo karon nga kusog-kusog pud, guys. Ako kita nga dunay para sa ato. Pero adlaw nga panmuyo. Maayong adlaw na kitang tanan, no. Amping mo kanunay. Oh, just continue follow my page, Rene Musikero, my Facebook Reels and vlog. You are Garcia, IT, second year, Section D. Maayong adlaw niyong tanan. Guys, yun. Karon.